Isang magandang umaga na naman po, dear viewers and my subscribers. Ito po ang dalawang motor ng washing machine. Eh, puro sira po to. Ito po yung aking binili sa junk shop. At mm, nagbabaka sakaling magawa ko, pwede ko pang ibenta ng triple price. Binili ko lang po ito ng thirty pesos ang isa. Parehas pong hindi umaandar. Itong isa ay stuck up. Itong isa naman umiikot pero hindi umaandar. Itong isa eh hindi nga rin umaandar. Pareho silang hindi umaandar. Stuck up. Ayaw, umi ayaw umiikot. Matigas. Mm. Matigas ikutin. Palagay ko stuck up. Bubuksan ko. Pero bago ko buksan, alamin ko po muna ang winding. Kung okay ang mga winding nito. Tingnan natin kung okay ang winding. Testerin natin. Saan ang tester natin? Ayusin natin ang tester. Kita. Kita ba ang tester doon? Ah, hindi. Hindi makita. Dito, pwesto natin ang tester. Sa makikita ng mga minamahal natin viewers. Ito yung wire. Tatlong wire dito. Ang isa dito, common. Itong itim nito, sigurado ako common ito. Itong itim. At itong blue, eh, starter or running. Okay po. Okay ang resistance dito sa blue. Tingnan natin itong pula. Itong pula, okay din. Ibig sabihin, okay po ang ano nito, ang winding. Itong motor na ito. Ay ayaw umandar dahil siguro sa stock up. Itong isa naman, tingnan natin ang winding nitong isa. Itong itim, sure na common. Common tayo sa itim eh. Ito itim. Ito yung pink at saka red. Itong pink, uy, nakita ang tester. Ayan, pumalo. Pumalo. Ang tester good.
Dito tayo sa isang wire. Dito, sa pula. Ayan, ayaw. Ayaw pumalo. Samantalang sa kabila, pumapalo. Sira po ang isang coil dito. Alin man doon sa running or yung starting. Okay po. Pero parehas pong hindi umaandar ang dalawang motor na yan. Ito. Ngayon, bubuksan po natin. Ang problema dyan ay ito hindi naka tornilyo. Naka-rematch lang po ito. Ayan o, rematch. Naka-rematch yan. Ang kabilang dulo niyan, wala namang nut. Walang nut. Sandali lang po. So, ituturo ko po sa inyo kung paano pagtanggal nun nitong mga rematche. Ganito lang po ang pagtanggal ng mga rematche.
Papaluin dito.
Kailangan po ay may shoot yan dyan.
Kita. Yan. Gagamitin natin ito.
Ito, nalaglag na. Ito, isa. Dalawa. Pwede na natin bunutin yan.
Ito, may putol na wire dito. Kiskisin ko, alisin ko ang barnis para kumontak pag dinugtong dito sa isa. Ito, oh. Makapal ang barnis niyan eh. Ayan. Kaskasin ko ng maayos. Kasi kung hindi maayos ang pagkakaalis ng barnis niyan, mahina, poor contact niyan. Magkakaroon ng poor contact. Ito yung magkarugtong eh. Ayan. Hahaba-habaan natin yung ano, yung kinayod ko ang barnis. Kailangan medyo mahaba. Ayan, ganyan. Para makaikot siya pagka pinagdugtong ko, ito-twist ko na lang. Lalagyan ko nitong ano, shrinkable tube. Ito. Ayan, ito-twist ko na lang na ganyan yan. Pasok sa shrinkable, yung shrink tube. Hinangan ko ng konti. Okay na. Dikit na yan, hinang na eh. Papasok mo ngayon ito sa shrinkable tube. Nako, ang hirap. Nainitan kasi yung dulo ng shrinkable tube. Kumipot ang butas. Ito, hirap nang pumasok yung ano, yung pinagdugtungan ko. Tiyaga lang to. May papasok ko rin to. Ayan, oh. Ayun na. Pasok. Saka ko iinitan na ganyan para yung tube ay humatak at humigpit sa kanyang ano, wire. Ayos. Okay, pagkatapos kong naihinang yon, yung pinagdugtong ko, naibalik ko na rin sa ano, sa kanyang posisyon. Nilagyan ko na ng mga wire strap para mabalik yung sinulid na inalis ko dyan. Ito mga sinulid nito, ang tibay nito. Ayan oh.
Ito na yung resistance after na may dugtong natin yung naputol na isang wire. Ito, ito ang resistance niya. Ito dati, wala. Wala dati ito. Yan o. Meron na siyang forty. Ito yung thirty. O, thirty plus forty equals seventy. Ito yan o. Dito yan, dito. Magpa-plus na sila ngayon. Ayan, seventy. Good. Okay na okay. Okay na ang wiring. Dito tayo, putulin na natin to. Okay. Sasalpak natin yung housing. Yung inalis nating REMATSE, kailangan meron kang ganito, nut, tornilyo. Pamalit doon sa REMATSE, ayan o, yung tornilyo. May nut yan, numero eight. Okay. Eh, sasalpak na natin yung housing. Yan ang gagamitin natin.
Sinasaltik ko ng konti yung shafting para sumentro at saka gumitna. Hinihigpitan ko ng mga nut. Pagkatapos ito, magtitesting na tayo ng run. Titingnan natin kung raran to ng left and right. Okay. Ang luwag oh. Ganda. Magtitest na tayo. two hundred twenty volts. Ayan oh. Palibasa ay walang kapasitor. Kamay ko muna ang tutulong sa pag-start. Ang kapasitor nito ay nine U F. Iikutin ko ng kamay ang start. Yan yung counterclockwise. Ito naman, subukan natin yung kabila. Yung clockwise. Ayan, clockwise naman yan. Okay na po. Ang ganda. Eh, walang resistance. Nag-umpisa tayo sa walang resistance. Tapos, itinuro sa inyo kung paano inalis yung REMATSE dito. Yung apat. Ito, ito. Yung apat na REMATSE na yan. Kung paano bubuksan. Ganun lang po sa nakita nyo sa video. Yung pinalo ko kanina, yung REMATSE. Okay na po, hanggang dito na lang po ang video. Salamat po sa uh, panonood nyo hanggang sa dulo. Inyong natutunan kung paano pagbukas ng nakarematse na wash motor. Abangan nyo lang po mga minamahal naming subscribers, mga viewers, yung isang kanta ko na aking na-record na.